Magandang hapon po. Ako po si Maria Cristina Aguja. So, bali ako po yung Project Development Officer dito sa Barangay San Mateo, Uson. So, bali po ang grupong nabuo dito ay tinawag nilang Abante San Mateo SLP Association, sa kung saan lahat po ng fisher folks member ng San Mateo is binuo, pinatawag. Buo ng isang grupo galing dun sa mga fisher folks na yon. So, bali, request po ito ng LGU Uson na para bigyan sila ng project. So, tilapia production nga po yung naisip nilang project.
<laughs> Okay la gihapon. Masaya, minsan malungkot kay warang kwarta.
<laughs> Before po kami naka-intra po kami didi sini na fish cage po na project sa Abante San Mateo. An amon po pangabuhay is nagauma po kami, tapos nagapangisda po kami didi. Didi po kami nagakuha sin amon financial income po.
Minsan nagapasuhol siya, pasuhol pag-arado, pagharas, yan, o. Kay wara man kami, minsan mag-ano sa kabasan. Siyempre, an pinakamaiwat gayod ang panghanap sin kwarta. Amo lagi din na namon, paano sana ako nasaway na <clears throat> pamukot, ngan sin tilapia. Bis naka 100 siya, may bis naka 200. An adlaw, amo na na. Minsan, wara gayod sin kuha. Lalo sugad sani na nagdako na naman ang tubig, maiwat na siya. Kagaina ngani, wara siyang kuha. Wara man kami maipon, kay wara man kami, <laughs> ano, na hanapbuhay. Amo man la inan sa uma.
Iban waran makadtuan na. Inan, siyempre, inan mawara an trabaho, pares kami waran trabaho. Tapos umabot an oras na nagkasakit ang pamilya, wara kan ano, wara kan madalaganan. Amo nan malisod-lisod i-survive an arog san. Bagan sabi mo, wara ka nan makadtuan. Si ma'am nakatawa.
<laughs> Nakaiyak na siya. Sige lang.
Masadyaon la gihapon, bisan nagtitios.
Lisod gad, ma'am, an pangwarta. Kun wara pa gad sin pagkaon, baraklon pa, aw, agihan gad, ma'am, ang gutom. <laughs> Naniguro man ako sin uma na mapakaon ko man an akon pamilya.
Trabaho ko sa, nagapanday ako, may mason, carpenter. Amo la gad an akon hanapbuhay man. Aw, an akon kuwan gayod na nakapanrabaho ako dito sa Cebu pan-o nga ano, gawa san didi wara na sin kaayo matrabaho ba. Kaya umupod ako sa usad na ano, project engineer dito sa Cebu, at dito gad ako nag-ano, Nag-construction po ako.
Construction.
Aw, nakasurvive man pud an akon taga usad ka semana. Amo na, padara pa kadi sa pamilya. Kay didi wara kami project didi pa, no, sa ano, Masbate. Pangisda gihapon kay number one ang maka minus-minus ka sa budget mo sa ano, kung adto ka magsarig sa merkado, mas mahal kaayo kay san mamalawi ka, mamukot, makatipid ka gayon. Kabaligya sin usad ka saga, may 50, may 100, sugad. Okay na na. Kapangbalon na sa bata sa eskwela.
An sobra nga lisod, ma'am. Agihan na namo, ma'am. Na makaremedyo kami, ma'am. Ada may wara. Diri man permanente, ma'am, na ada la sa amon tanan an aton paniniguruan. May kapos, may diri. An lisod ana, ma'am, kun tamad an tawo.
Tulad din ng mga ibang asosasyon, dumaan din ng mga challenges yung ating asosasyon. So, isa na po dito yung hindi man pag-ayaw, or medyo kasi nag-alinlangan si DENR na ipagpatuloy ang project dito kasi nga sinasabing invasive yung tilapia. So medyo nagkaroon muna ng series of meetings with partners. And then in the end, nagkaroon ng agreement sa tulong na rin ni Menro na susuporta niya or tutulong siya from the start na para hindi makasira yung tilapia sa ibang mga naninirahang species dito sa Danao Lake.
Man kasi pan-o, hagrayuan kami. Ang distansya san amon ano.
Kada usad.
Oo. Kay kun rapiki lang, madali lang sinda tawagon. Irog sa amon, naadto pa kami didto sa baryo. Amo nang ginlilisudan, tapos sa namon pa project harayo sa amon pod.
I know.
<laughs> Kami po ang Abante San Mateo SLPA. Ang project namon po didi isad na tilapyahan.
So yung natanggap nilang grant is around 255,000. So yung project nila is freshwater aquaculture or tilapia production. And sa ngayon is nagawa na nila yung kanilang fish cage and waiting na lang sila sa i-release ng BFAR na fingerlings. So, bali nag-request tayo ng 10,000 fingerlings sa BFAR and baka first week ng October is mai-release na din po nila.
Kay kun maka-harvest gali kami sin maayo o makabawi sang pagal sa namon grupo.
So ang vision kasi ng LGU Uson is mabigyan ng hanapbuhay or sustainable kabuhayan ang mga taga San Mateo and at the same time gawing ecotourism yung Danao Lake.
Para pod, halimbawa, makadagdag may sa amon kita, halimbawa kung dili na ako mag-ano, mag-construction, adi na lang kami didi maghanapbuhay sa namon project. Amo na la gad an amon kuan na makadagdag man kita sa amon project. Dili lang ini makabulig sa amon pagkaon sa uro-adlaw, na makadagdag pa ini sa amon income.
Igwa kami magagadtuan na pangisdaan. Uro-usad la na para umasenso namon project na magdamo pa ina.
Pagtapos namon sa una namon na harvest or production, may plano kami na mag-extend pa sin isad pa na fish cage para magdako-dako pa an amon kita.
Amon man ini palaguon na sikapon namon maglago na para makakuan man kami sa amon kinahanglanon para man sa amon buhay na maka-survive man kami. Lalo na sa itaas sa mahal na Diyos na hatagan pa kami sin malawak na pangmamuhay na diri kami pabay-an.
In behalf ng DSWD SLPA, nais naming magpasalamat sa BFAR sa pag-provide ng training. Last year kasi nag-conduct na si BFAR ng training sa kanila, so it was free. And then po, si BFAR din po yung mag-provide ng fingerlings. Nais na rin po nating magpasalamat sa LGU Uson, lalong-lalo na sa pangunguna ni Ma'am Lea. Si Ma'am Lea po kasi yung naglabi ng food and venue sa LGU para maging free din po yun. And sa Tate Aquafeeds, nagbigay din po sila ng technical assistance during the training. So, nagpapasalamat tayo sa kanila. And hindi rin po natin kakalimutang pasalamatan si Punong Barangay Erlinda Yuson. So, yung part po kasi ng lake na ginamit ng asosasyon is pagmamay-ari po ni Kapitana. And sa support niya din po is nagkaroon or naging na-materialize ang project na ito.
Salamat kami, ma'am, na adi kamo na mga DSWD.
Nagapasalamat po ako sa tanan po na naki-operative po sini po na project para po maging matuod po ini siya na project. Tag nagapasalamat po ako sa mga member na nagkaurusad po kami sa paghimo po sani, lalo na po sa kusog po na ginhatag po san Ginoo na naki-operative po sinda na magkaurusad kami tag matukod po ini siya na mahimo po ini siya na fish cage.
Yan ang DSWD. Hatid ay pangmatagalang tulong nang ang mahihirap makasulong. DSWD, katuwang ng mga kapos palad para makaangat, makalipad.
DSWD, katuwang ang mga kapos palad.